Yo, sa mga idol, welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Bago po natin simulan natin panonood mga idol, nais ko muna pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol natin si Idol Betty Lablab ng Cagayan de Oro City. Maraming salamat din po sa panonood Idol Jonathan Cubero. Maraming salamat din po sa panonood Idol Ramon Buban. Shoutout din sa Idol Felix Butial. Maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Romel Ronquillo. Idol Hernanis Noring Butin. Maraming salamat po sa panonood. At shoutout din sa Idol Zel Gemini. Maraming salamat po. At shoutout din sa Idol John Antonio ng Baguio City. Maraming salamat din po sa panonood Idol T J Balasan at kay Idol Alfred Ramos ng Cavite. At shoutout muli para sa Idol Chuking ng Buhangin, Davao City. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Uy, tamang nood lang si ate. Background music pa lang eh. Mga nakakatakot ah. Aba. Ay, nako. Loko-loko. Malapit na mag-December kaya nag-practice na kayo ng kaibigan mo. Sayaw at kanta. Para mangaroling. <laughs> Feeling, ano yun? Michael Jackson.
Mo, matulog ka naman, gabing-gabi na.
Grabe naman. Nagbe-breakdown na nga eh. <laughs> Late ka nang umuwi kaya chinika mo agad ang nanay mo. Para hindi ka mapagalitan. Kaya life hacks ang mga lagan. Hmm. <laughs> Ay, cute naman ang Mingming. Kaya pa daw kaya ng post ito? Naku, grabe naman yan. Legit yan. Seryoso. Nakakatakot naman. <laughs> May payo naman pala. Ah! Sinalba niya yung payong na hindi mabasa.
I don't want peace.
Napabasa na siya.
I want problems always.
Yung mga pinagbabawal na teknik.
God have mercy upon us.
Order yung isa ng only rice.
Kanino ka lang? Ay, sorry po. Sorry po.
Hala ka, kanino ka lang?
Sorry, sorry.
Hindi pala kilala. <laughs> Mabuti na may kausap si nanay.
Hello.
Hmm.
<laughs> Ano yan? Sabi naman nito. Wala nang masasayang. Alam niya rin talaga yung may mga laman pa eh. Oh. <laughs> Kung energy drink yan, tapos maubos niya lahat, ewan ko na lang. May epekto rin kaya sa katawan niya. Ba! Ba! Grabe naman. Wow! Wow! <laughs> Ang gusto niya na ata magpakamatay. Anong trip mo, idol? Masyado ka? Kamote. Ah, yan ang pala mo. Masyado ka kasing nagmamadali. Hmm. <laughs> Manggugulat pala. Height doesn't matter. Talaga naman. Basta, ay importante. Mahal niyo ang isa't isa. At talagang pinakasal. May paraan talaga yan. <laughs> Congratulations. I pretended to lock my keys, my car.
Que seas tan pendejo diario. ¿Por qué las dejaste ahí, Chris? Son las únicas que tienes, ya las otras ya te las
Lagi nayaw-yawan na ng mama niya.
Estaba limpiando el carro y se me quedaron.
Limpiando el carro, nomás estás ahí achatándote las pompis.
Pinagagalitan na. Buti na lang. Medyo bukas yung ano niya.
Métele bien el gancho. Ahí, ahí.
Nabuksan niya konti.
Ay, pero si voy a querer para darte unas cachetadas más grandes que las que te doy.
Paano rin kayo makahulog? Ala ka!
Ay, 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 ¿tú te crees que seas tan pendejo?
Anyari? Nabitawan pa. Ala ka.
¿Te traigo qué?
Galit na galit na.
¿Te traigo qué? Eh, si ya tienes las llaves ahí agarradas, ¿para qué dejas el gancho adentro?
Aba, hindi na natin alam kung ano ang mga sinasabi.
No voy a creer que seas tan pendejo.
Basig na malikas na.
A ver, dámelo el gancho.
A ver, trata tú.
Dámelo. Inútil, diario como inútil, pendejo.
Inutil daw. Inutil daw. Nabuksan niya naman pala.
Diario como inútil, que no puedes hacer nada.
Kawawa naman sila. Ah, hindi niya pa rin nahalata, no?
Mira, así se hacen las cosas, para.
Nakabukas yung pinto.
Así, así mero. Hijo de tu pinche madre.
Na-realize niya na. <laughs>
Puerta abierta.
Loko, loko. Friendship is everything.
Wow! Ang sweet naman. <laughs> Nagpasubo pa kasi. <clears throat> Grabe. Pasensya na kayo mga idol. Medyo may ubo talaga tayo. May utang mama mo sa'yo. <clears throat> Pinapay pa yan ha. Sinusubuan pa. <laughs> Ah. Bakit nakalupisak si nanay doon? Uy! Grabe na sit dance to. Uh. Uh. <laughs> Ang trip niya. Masyado naman. Pwede kaya sa sayawan to. Ganito. Pero hindi lalaki-lalaki. Lalaki at babae. Ang lala.
What the going on out here?
Aba. Parang si Sangguko lang ah. Na, maitim version. Uy, baka masarap yan, idol. May kanin ka sa pisngi. Eh. Hindi niya naintindihan. Ah, wala. Halata na. Alam Snyder. Mukhang may pagtingin si pare. May naligaw na tuta. Ay pa.
Sa gabi naman siya namana guys at tatlo kaagad ang danggit niyang nakita.
May brato pa.
Ganito yung danggit pag natulog.
Yan pala yung danggit.
Pre, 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 matarasa gud bugod. Murag panagyon ni na murag panagyon ni mga matay tani. Ano man mo nitapad mo na ako matulog gud, murag alahit jud ko ani ba?
Ay, tapad niya si Jubert na siya na nitapad ako.
Buangan ninyo oy. Kita raw tanduwa diri ditapad mo siya tulo na raw ta.
Na, mao na gyud ni.
Buangan ni tawana oy.
Ako natulog.
Raw ta kog malinaw diri napad mo.
Barha sa ninyo unsa dapat.
<laughs> Naglalis. May ano, butterfly.
Mas gusto nyo guys, pepero or
Bakit nagkalat mga
So, as you can see, yan, ang sobrang frozen, hindi ko alam paano ko siya.
Yung kamay, yung kamay. Painitin mo.
Sige, pili lang kayo ng part nyo sa P P T. Ako na bahala sa rest.
Tigress nga.